Ito ang itsura ng Kaingin Road dati. Hindi pa nagawa yung road widening. Marami pang mga bahay dito at masikip pa yung kalsada. Ito sila ay malapit lang dito sa runway ng airport. Dati ang itsura daw nito ay para lang siyang palayan. Kaunti pa lang yung mga nakatira dito. Kasi ang itsura nito para lang bakanteng lote. So, syempre yung mga tao na makikita yung lugar, parang ginawang opportunity na gawing bahay kasi wala pang naninita nung panahon na yun eh. Ito ay nagkaroon na ng road widening. Meron ng ginawang project dito na patong C5 Southlink Project. Napunta na natin ito nung ongoing yung demolition at ngayon naman tingnan natin yung sitwasyon ng Kaingin Road at saka C5 kasi patuloy pa yung ginagawang improvements dito sa kalsada.
At itong nakita nyo kabayan, ito po yung runway ng NAIA. Yung pupuntahan kasi natin, bahay. So ngayon natanggal na, ginawa na siya ng kalsada. Part din yun ng C5 Southlink Project. So sa kanan, papuntang SM Sucat to. Kaliwa naman, papuntang Taguig. So dati kasi sobrang traffic dyan sa intersection. Habang ginagawa yung kalsada doon, mga 30 minutes bago makalabas, di ba? Alam niya ng mga motorista na dumadaan dito. Hindi ng traffic. Ito, kakaliwa na tayo. Sabi, nag-improve na dito, mayroon na ng traffic enforcer. Ang pupunta natin ngayon, pupunta natin ng Kaingin. So maayos na rin pala yung mga kalsada ito. Malawak na. Okay, so dito muna tayo kami. Pakita ko muna dito sa bandang kanan. Dati yung mga sasakyan dito dadaan yan sa kanan. Ito yung bagong bukas na kalsada. Ito. Ayun, nakabakod na pala oh. Dati kasi meron pang mga nakatira dyan eh. Bagong bukas na kalsada. Yung aeroplano guys oh. May rebar case pala dito.
Ayan guys, ito na pala oh. Ayan, ito na expressway oh. So, dito yung karugtong niya. So meron na siyang mga girder. Sementuhin pa yun sa pinakagitna niya. Iba dito sila nalipat.
Cavite.
Saan sa Cavite?
Mayroong Naic, may Gentry, yun para mga Pag-ibig, yung mga ano nilang bahay.
So itong tinitiran nyo ngayon dito ma'am, ano to siya? Parang temporary?
Yung doon, temporary lang yun, pero mga 3 years or 5 years, lilipat kami.
Nalipat sa Cavite, yung iba nandito pa.
Opo. Opo. Walang naiwan dito, di ba yung may puno doon? Oo, yun, kami yung nakatira doon sa may puno, dito kami nilipat.
Ilang pamilya pa yung nandito ngayon ma'am?
Bali yung doon sa loob, ano yan sila, 10, sana to.
So halos yung iba nasa Cavite.
Nagtitinda ka. Tsaka kailangan laging malinis dito sa harapan. Kaya lang <laughs> nakita nyo ngayon kasi may mga kalakal. Alam mo naman yung mga tao dito ay kalakal ang kinabubuhay nila. Araw na matraffic siya, Monday to Friday matraffic siya kasi may schooling eh. Ganito at saka yung ganito, yan Sabado, yan wala. Pero mamaya yan mga bandang 7, 7:30 meron yan.
Maluwag na.
Lang yun.
Saglit lang, di katulad dati ka dito sa Kaingin, dala yung daan ng mga sasakyan.
Pero, oo. Pero maganda ang ano, maganda ang kinahinatnan at saka lumuwag.
Lagyan na ng bakod. So tingnan natin diretso dito, nag-improve na daw yung flow ng mga sasakyan. Dati kung matindi yung traffic, ngayon hindi na. Malaking kundi naman na improve itong bagong kalsada na binuksan. So ito guys, pag dediretso kayo ng Taguig, pwede nang dumaan dito sa C5 Southlink Project. So ayun na nga, natanong natin, meron pang mga nakatira dito. Napaiwan sila kasi nandito rin yung hanap buhay nila eh.
Okay, so ito po yung segment papasok ng expressway. So meron na itong two-way pag dadaan kayo sa service road dito sa baba naman. Yan. So mas na rito, mas malawak. Okay. Para mag-improve, no? Kasi traffic yung itong way na to papunta sa intersection. Nilalawakan na rin nila. Eh, para sa sidewalk yata.
So yun po yung latest update, yung marami kailangang abangan dito. Yung area nitong Kaingin na dating puno ng mga bahay na malapit lang dyan sa runway ng airport. So dating bukid, nagsimula nga dumami hanggang sa tuloy na para na siyang isang subdivision. So yung iba nabigyan ng relocation dun sa Cavite. Malayo siya. Kaso yung iba dito bumabalik dahil nandito yung hanap buhay nila, yung mga anak nila dito na nag-aaral. Itong C5 Southlink project, pag natapos, ito ay magko-connect from Taguig to Cavitex. So ito ay makapagbawas ng traffic congestion, lalo na sa mga major roads in Metro Manila, gaya ng EDSA, C5.